Blessed day po sa ating lahat, mga ka-diary. Ayan, thank you Lord dahil 1 month na po tayo dito sa Russia. So ayan, gusto ko pong i-share sa inyo yung araw-araw ko pong ginagawa. Ayan, pag pumasok na po ako, ito po yung metro station kung saan po ako bumababa, papunta po doon sa bahay ng mga employer ko. Ayan, 10 minutes walk po dyan yung bahay ng mga amo ko kung saan po ako nagtatrabaho. And then, dyan din po ako sumasakay pauwi po ng aming boarding house. Ayan, ang dami pong tao. And then, as usual po, kahit din po sa loob ng metro ay sobrang dami ng tao. Mostly sa umaga, sobrang dami kasi nga pasukan talaga yung oras ng pagpasok ko. Ayan, na-get used to it na rin po natin yung ingay ng kanilang metro dito. Ayan, nung una po sobrang sakit ng ulo ko kasi nga sobrang ingay, pero ngayon okay na okay na po tayo dyan. So ayan, 5 PM po ako umuuwi sa aming boarding house and yun lamang po ang aking everyday routine. Maraming salamat po sa inyong panonood and God bless us all.